Hello mga mare, kamusta? Tara, samahan nyo na naman kami sa simpleng pamumuhay namin dito sa Angono, Rizal. Araw nga ng linggo to mga mare, kaya naman ako'y magsisimba. Kahit nga masakit ang ulo ko dahil nga napuyat ako nung gabi ay talagang ibinangon ko na nga itong katawan lupa ko. At ayan nga't may nakabinbin pa akong gawa ay nakababad pa nga yung mga puti kong labahin. Nang mga oras nga na ay naitangi ako pa nga lamang ang gising sa pamamahay na to. At pamaya-maya lang din ay nagising na nga si mister at inutusan na nga niya akong ipainit nga itong aming aalmusal. Ang pinainit ko na nga lang mga mari ay yung ulam pero yung kanin ay hindi na. Tirang ulam pa nga namin to nung gabi at ayan nga't nagpasandok na nga itong si mister. Ako naman bago nga ako mag-almusal ay ininom ko nga muna itong paragis na nilaga ko. Pagkatapos ko nga mag-almusal ay pumunta na nga rin ako ng kabilang purok. Bumili na nga ako ng bigas namin ng pang isang linggo. Tatlo nga lang kami dito sa bahay at sakto na nga sa amin to. Nang makapahinga ko ay naggayak na nga rin ako mga mare. Eto nga't nag-transition na lang ang kumari nyo dahil nagmamadali na nga ng mga oras na to. Naglagay na nga rin ako ng face powder dyan mga mare para naman hindi tayo mukhang stress kahit puro stress. Charis! Bago nga ako umalis dyan ay nagbilin pa nga tong si mister. Nabilhan ko nga daw siya ng pang-ahit sa dali. Dahil ayaw niya ngang nauubusan ng pang-ahit kahit meron pa naman siyang isang extra.
Ah?
Ito naman part na to ay tapos na nga kaming magsimba mga mare. Kaya naman ayan at naglalakad na nga kami pa uwi. Tapos tamang video lang ang kumare nyo. Pero ang totoo wala pa nga kaming sinaing ng mga oras na to. Dahil yung inaasahan ko nga magsaing na si mister ay may ginawa nga mga mare. Kaya pagdating ko dito sa bahay ay dinampot ko na nga kagad itong kaldero at pinalagyan ko na nga sa anak ko ng bigas. Medyo marunong naman na magsaing itong panganay ko kaya lang ay wala nga akong tiwala at hindi pa nga siya gaanong sanay. Nang maluto na yung sinaing ay nag-aya na rin si mister na kumain na nga kami. Nung pag-uwi nga namin galing church ay dumaan nga kami doon sa nagtitinda ng leeg ng manok na pinirito. At ito nga ang inulam ng dalawa kong anak, tapos ako tamang itlog na nilaga nga lang dahil bawal nga sa akin to. Tapos itong si mister ang inulam nga niya ay yung binigay nga ng kapatid niya na sinabawan na isda mga mare, o diba apakatipid. Kinahapon na naman mga mare, ay pumunta nga ng bayan itong si mister para nga sunduin yung kapatid ko. Nagpasabay na rin akong bumili ng uulamin nga namin ngayong hapunan. Ito nga yung kapatid ko na nakakulay puti, galing nga sila ng Nueva Ecija mga mare. Dalawa nga silang sinundo ni mister, bali ipapasok nga sila ni mister doon sa kanyang trabaho sa Makati. Tapos yung binili nga ni mister na uulamin namin ngayong hapunan ay ako na nga lang din ang nag-asikaso. Dahil matagal nga silang hindi nagkita-kita, syempre hindi mawawala nga ang inuman. At hindi naman talaga halatang na-miss nila ang isa't isa mga mare. Tapos ako napuyat nga din kakahintay sa kanilang matapos. Nang matapos naman sila ay hindi ko na nga pinagpabukas itong tambak kong hugasin. Kahit inaantok na ako ng mga oras na to ay hinugasan ko pa rin to. Para kahit malate ako ng gising kinabukasan ay wala na nga akong alalahanin. Malamang sa malamang kinabukasan talaga ay late nga akong magigising dahil nga napuyat ako ngayong gabi. Kaya naman pati pagwawalis ay dinamay ko na nga rin mga mare. At nang matapos na ay umakyat na rin ako sa taas, isang nanay na naman ang matutulog ng walang stress.
Charis. O paano ba yan? Hanggang dito na lang muna. See you on next vlog. Bye-bye!